Naaagnas na ng matagpuan ang bangkay ng isang lalaki sa Baseco, Maynila. Nadiskubre ang katawan sa ilalim ng tulay. May detalye si Bien Manalo.
Palutang-lutang at wala ng buhay nang matagpuan ng mga otoridad ang isang lalaki sa Delpan Bridge southbound, Baseco Compound sa Tondo, Maynila. Sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, nasa decomposition stage at bloated na ang lalaki na pinaniniwalaang hindi residente sa lugar kundi naanod lang.
Yung mga dead body is a full-blown adult po, male adult to, ranging to 30 and to 40 years old po. Nakita ho nila yung tao na nakadapa na natatabunan na ho ng mga water lily o na inaanod po. Kung mapapansin ho natin, bloated na po siya, hindi na ho ma-identify. Opo, at saka yung skin niya ho, medyo napuputukan na.
Hindi pa tukoy ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng lalaki at tanging tattoo lamang nito sa kanang braso na korteng puso ang nakitang palatandaan. Ayon pa sa mga pulis, wala rin umanong anumang palatandaan na pinahirapan o pinatay ang lalaki.
Wala ho siyang pagkakakilanlan ho, anything na identification or what in his possession. However, ang makikita ho natin doon yung tattoo niya po sa right arm niya. Wala naman ho nakitang any stab wounds, gunshot wounds, a head injury or anything. Wala naman po.
Sa ngayon ay nasa Funeraria Cruz sa Santa Cruz, Maynila ang labi ng lalaki. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.